Sa number eight, gin-demolish na mga illegal structures sa Vendors Plaza sa Barangay twelve sa Bacolod. Pero may napulo pa ka mga pamilya nga wala nagbiya bangod nagahulat sang ayuda. May report si Nico Delfin.
Naghawa ng sulod sang Vendors Plaza kag Beerhausen nga sadto anay ginahukmongan sa mga illegal settler family sa Barangay twelve. Pero ang iloy nga si Mary Jane Indrina wala pa nakahalin kay bangod wala pa siya nakabaton sang ayuda kag wala pa sila sang lugar nga masayluhan.
Nang wala ka pahalin kay
Kay wala pa ko ka-avail nga maka ano relocation. Ang wala na gid.
kag wala ka pa nakabaton sang financial assistance.
Ah, yes sir, yes sir.
Pila tani gina-expect mo, manang?
Wala man ko kung ara lang yan sir kung relocation okay ko na sir.
Mhm.
Paralisado na ang bana ni Mary Jane, gani nagapangayo siya sang bulig agod bisan paano maamat-amatan niya nga mahimos ang ila pagkabutang agod insigida nga makabiya kung may mabaton na nga financial assistance.
Pwede ka masaylo in kaso be.
Sa ako ay kaya nga bal sa ano sa araw na kuno.
Oo.
Pero kung depende kung ano ang hatag sa akon eh.
Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Junior, natigayon na nga narelease ang syudad kag S M Prime Holdings Incorporated ang ayuda para sa masobra one forty-one ka mga illegal settler families. Ining bisan kadaman sa ila ang na-disqualified na sa assessment sa Bacolod Housing Authority para sa relocation site. Ginapaabot ni Ting nga mahawanan ng Vendors Plaza kag Beerhausen para sa natala na ang demolisyon agod masugura naman sa S M P H I ang development project sa Manukan Country sa reclamation area. Sa Hunyo, sugura ng pag-transfer sa mga tenants naman sa Manukan pakadto sa temporaryo nga pasilidad nga gintanyag sang S M sa mga tenants. Wala sila sang bayaran nga renta sa sulod sang eighteen ka bulan samtang gina-construct ang infrastructure project para sa bag-o nga Manukan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.